Bok! Haunted house pero may magandang sasakyan.
Hindi pa rin sapat na ebidensya yun, Bok.
Siguro nga mali ako. Tara na. Uy, Bok! Saan ka pupunta?
Eh di ba pasok na doon sa loob? Para malaman natin kung gaano katotoo yung kutob mo.
Eh paano pag nagreklamo yung caretaker? Willing kang masuspinde?
Oo. Di isipin ko na lang, bakasyon without pay.
Bok!
Good job, Garcia. You solved two cases at once.
Thank you po, sir.
Pero technically, isang case lang na-solve mo. Dahil at large pa rin itong si alias Bukol.
Yes, sir. Sir, akala ko po talaga dati minumulto na ako ni Bukol. Ngayon pala buhay pa siya.
Ang tanong, bakit kailangan pa niya magpakita sa'yo? Pwede naman siya magtago, tumakas. Yung dati niyang ginagawa.
Yun nga rin pinagtataka ko eh. Pero feeling ko, obsessed siya sa akin.
Obsessed? O naghihintay lang siya ng pagkakataon para makaganti sa'yo?
Sir, alam mo, para tayong pinagbiyak na bunga. Yan din nasa isip ko eh. Chumitsempo lang si Bukol para makaganti sa akin.
Garcia, mag-ingat ka ha. Magsama ka ng kabady mo kung kinakailangan. Lalo na ngayon, alam natin na buhay si Elias Bukol. Pwede siyang umatake kahit anong oras.
Sir.
Hi, Selena! Ako nga pala si Bukol. Kung ayaw mo masaktan, sumama ka sa akin. Halika na!